'Di ba masyadong malamig? Oo, tingnan mo. Nasa ano ako, nasa dito ako naglalakad, oh. 'Di ba? Oh. Yan, ganito ako tuwing umaga. Mm. Nag-aano paghahatid ko at saka pauwi na ako kaya dito ako dumadaan. Mm. Malamig ang panahon. Grabe. Ah. 'Di ba? Oh, andito na. Dito na sa ano, mm. 'Di ba? Ayan. Dito na ako. Kung pauwi, dadaan na ako sa tambakan. Para titingin kung meron ma makukuha. Oo. Hindi. Sobrang lamig. Tingnan mo yung hangin. Bag, nililipad yung buhok ko. Ang lakas ng ano tuloy ng panahon. Mm. Hmm. 'Di ba? Kaya tingnan mo, oh, yung buhok ko, oh. Ay, naku. Lipad-lipad ng hangin. Grabe. Sobrang lakas ng hangin kasi. At saka grabe ha, malamig ah. Oh, 'di ba? Ayan na, oo, 'di ba? Pauwi na ako ako niyan. Hmm, kaya sana oo, sabayan niyo ako sa paglalakad. Ha? Kasi wala naman akong kausap kundi yung aking kalipanan. May nagbabike. May ibang estudyante nagbabike. Malayo siguro tirahan nila kaya sila nagbabike. Ayan. Nandito ako dadaan sa underpass para tumawid sa kabila. Ayan na yung sasakyan doon. Oh. Diba? Ayan na. Diba? Ayan na yung building na ano, ginagawa. Oh. Diba? Ayan. Ganyan na ang buhay ko dito. Araw-araw yan. Mm, mag sobrang init, sobrang lamig, o ganito ng ganito. Diba? Hmm. Si Doggy, ayan si Doggy. <laughs> Good morning.
Good morning pa yung puti. Kasi inano ko yung aso niya, binati ko yung aso niya. O, di ba? Hmm, ngayon, sobrang lakas ng hangin. O, tingnan nyo, lipad-lipad yung ano. Grabe, oh. Hmm. Grabe. Grabe yung lipad-lipad. Ayan na. Ang taas na ng building. Ilang palapag kaya, kaya abutin nito? Nasa ano na to eh. Nasa fifty na yan eh. Abot siguro na isang daan. Hindi pa ang tapos. fifty na kaya yan. Oo. Dito na ako sa ano. Sa tambakan. Sa tambakan. Tambakan. Oo. Wala naman ako, ano. Wala naman. Wala naman makukuha dito sa tambakan. Walang ano. Oo. Bakit kaya yung mga tao, pag tinapon yung maleta, sinisira? Roleta. Mm, di ba? Sinisira muna nila. Ayaw nila ipa, ipamana sa iba. Mm. Malamig ang panahon. Ihip-ihip hangin. Mm-mm. Di ba? Ang taba ng mukha ko. Oh. Dito na ako sa baba ng building namin. Oo. Dito na sa baba. Grabe ah. Love chat at chat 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 chat. Oh, may mga ibon pa naglilipad-lipad. O, diba? Kahit may araw. Kahit may araw, malamig.
Araw-araw na. Sira yung ano, sira yung elevator. Araw-araw na lang sira. Mm. Kailangan ko pa itulak-tulak kanina. Ah, naiwan. Yan na. Dito na ako. Papasok na ako. Diba? Anyway, pwede ko naman eh tuloy yan kasi naka-video lang naman ako. Hindi naman ako gumagamit ng internet. Kaya, ah, sira na naman. Ayan. Nag-iintay ako ng elevator. Mm-hmm. Yan na, nandito na ako sa bahay. Nakauwi na ako. Kaya, thank you sa inyong pagsabay sa akin sa paglalakad. At see you next video. Bye!